So ayan guys, yung nag-spark na ano, transformer.
Ah, kumikislap, no?
So inilapit ko na po sa Barangay 9, dalawang posting pong yan ay nasa Barangay 9. So I hope na bigyan na nila na ng action yan. Kasi po yung 7-Eleven po nawalan po ng kuryente dito po sa may kanto ng Patindig Araw. So buti na lang po ay nakapag-walking ako ngayong umaga, ngayong madaling araw. At yan nga po ang agad ang nakita ko. So ayan na nga po, nasabi ko na sa mga staff ng Barangay 9, ng Bayan Luma 8, ay ng Bayan Luma 9. So ayan po, lumalakas na naman po yung apoy. Hindi ko alam kung apoy o spark po yan. So ayan po, hope na may tawag na po sa Meralco kung ano po yung dapat na gawin po dyan. So antabayanan po natin ang mga susunod na kaganapan dito sa ating Barangay Bayan Luma 8, Barangay Bayan Luma 9.